Welcome to the fourteenth O F W and Family Summit twenty twenty-five. Ipinagdiriwang natin hindi lamang ang tagumpay ng mga O F W, kundi pati ang kanilang sipag, sakripisyo at dedikasyon.
Utang na loob natin sa mga O F W, paglaki ng ating kabuhayan at ang ating kabuhayan sa ngayon.
Push talaga namin na magkaroon po kayo ng mas marami pang benepisyo dahil kayo talaga ang ating mga bayani. Naniniwala kami na kung hindi dahil sa inyong lahat, hindi magiging maganda ang takbo ng ating ekonomiya.
Makakaasa po kayo na kahit man nasa Pilipinas po kayo or nasa kahit anumang bahagi ng mundo, ay nandito po ang aming pamilya para sa inyo.